So, good morning mga kamarbel. Ito, may problema ito. Walang busina. Yan. Walang starter pero may ilaw yung kanyang neutral light. So, anong problema ng motor na ito? So, update ko kayo maya maya. Kakalasin ko lang yung cover. So, yun. Nakalas na natin. So, ang nakita ko lang sa kanya, naging problema itong socket natin sa starting system. Itong dalawa. Uh, maluwag siya and then gumagalaw. Tapos itong isa, ganun din, same ng problema, gumagalaw siya, maluwag. So natatanggal siya kapag ma-vibrate yung ating makina. So ngayon, lalagyan natin siya ng electric tape. And then, ito naman sa busina, dito rin sa socket. So gagawin nyo lang, i-fix nyo lang siya ng maayos, then magiging okay na siya. So, so testing natin. <clears throat> So yan, gumagana na siya. And then, ito yung busina. Ayan. So natatanggal lang ito kapag meron siyang vibration. So kung sa mga nakakaranas na naglo-lose contact dito sa ating starter, kahit malakas yung busina, uh, kahit malakas yung battery, i-check nyo lang po itong mga socket ito. Tsaka itong nandito sa baba. Kapag wala pong power lahat, i-check nyo din dito yung socket na ito. Ito sa ignition kasi minsan nahuhugot din yan. Basta siguraduhin nyo okay ang fuse nyo at yung battery. So yun lang ang aking update para dito sa ating Marvel one two five na hindi gumagana yung kanyang starter at busina. So ganyan lang gawin nyo. Okay na yan. Hindi na siya gagalaw. Ah, hindi, hindi siya basta-basta mabubunot na. Oh.